<laughs> So dito tayo sa Vermosa ngayon.
<laughs>
Tatahakin natin papuntang Nuvali. Para makarating tayo ng Calamba. So via Nuvali daan natin dito. Ano Eros game?
Tara, tara, tara. Vermosa, sa Cavite pa tayo. Oo. Sa kanan natin, Dubai. <laughs> Good morning! Ang init na po mga kaibigan. Ito po ang disadvantage kapag medyo late na nakaalis. Alikabok talaga ito truck no pag ano. Ang laki ng butas na yun ah. Parang ano yun ah. Parang kasi isang buong legs din ah. Leg lang pala. <laughs> Sa buong leg. Sa buong leg. <laughs> Unahan natin yung lokal. Ayun o, kasya dun eh. May truck lang talaga eh. Yan, pwede natin singitan niya. Sige, banata mo kuya, una ka. Yeah, dito, kailangan lang malagpasan tong ano, tong ito. Tara kasi ng tricycle eh. Tara, bubutasin ni kuya. Kanan sa kanan lang. Na, nasok ko na. Ito lang sa kanan pre, makaka-filter ka. So, nagigising ako ah. Patay tayo dyan. <laughs> Sumayaw pa si ate. Sumayaw pa yung nasa harap ko. Magigising ako. Kailangan natin ito malagpasan. Taki, ang haba nito. Kakaliwa pre, kaliwa tayo. Bomba. Ah, pata, pata. Ah, pata. <laughs> Ayan na, pre, kaliwa ah. Pwede na, pwede. Oo. Tara, tara, tara.
Ito meron pala. Ay, may black and white. Yan, ganyan dapat ang homes. Kitang kita. Taas gasto. Mataas. Nakita mo? Talbog ako eh. Oh, solid ng humps nila. Ang ganda, akala mo, ano, para ibang lugar. Chill ride tayo mga kaibigan. Slow down. Kaya nga eh. Kaya nga si kuya rin, oh, ganun, oh, tinan mo. Oh. Sa harap ko. Ay no, punta tignan, oh. Ah. Baba, bababa ah. Talim nga. Ganda ng view. Over kaya ako ng pre. Oo. Ayan, nag-break lang tayo dito sa anong lugar to, dog? Southford silang. Nag-CR na break. Eh, anong tawag doon? Donut, no? Donut. Sausage. May kasi sa sausage to. Nakakabahan ako dito minsan. Saan tayo? Kaliwa, kanan? Ah, kaliwa. Sige, mauna ka. Sundan mo ako. <laughs> <laughs> The godfather of humps yan. Lalakihan pa natin yan, kulang pa yan. <laughs> Para hindi ka na makadaan. <laughs> Oo, na, ano. Ah, ay, mall. Ah, dito namin sinusundo yung isa naming tropa. Dito. Dito. Yan. Kilala mo na kung sino ka, tropa. <laughs> Shoutout sa'yo. Congrats. Ay, salamat naman, oy. Wala na yung mga usok sa kalsada. Ito yung gusto ko, mga puno-puno. Yan oh, bundok oh. Ganda to, reels oh. Oo, sa Boy Scout, Girl Scout. Di parang ano din pre, parang wala sagada rin yung ano, yung vibe eh. Ayan po mga kaibigan. Oo, iba talaga. Oo. Labas yung katawan mo sa ano eh. Labas yung katawan mo sa environment eh. Oo. Lapit na tayo mga kaibigan. Ang unang destinasyon. Oo. Kamay ng alin. Oo nga no. Naalala ko tuloy nung dati. Ay, Boy Scout pa ba ngayon pre? Ah, ayun naman.
Matarik daw kasi talaga, kaya kotse lang pwede.
Sige, sige, kung ganun eh, wala tayong magagawa.
Paglakad daw, lagpas isang oras na lakad.
Ito. Kala ko pwede, sayang.
Yun.
Ano, di ba? Maliwalas, no? Bawal umakyat mo to.
Oh, tayo selfie.
Okay, game. Load sa ano?
Ay.
Paano tayo naka-helmet?
Okay lang yan. 1, 2, 3. Ito, may nakita kami dito ano. Dito na lang. Pag ganito, pagilid. Yun. Pero maganda ah. Pero nga itong camping site talaga.
Ganda ba ng puno? B-roll tayo pre. Paikot-ikot.
<laughs> Sige. Ito ako.
Ang ahon dito. Sayang ah. Ako nanghihinayang sa ano eh.
Matanda na rin tong ano. Mga puno na, mukhang maedad na rin, no. May tuko.
Ito po.
Ganda dun, oh. Parang nasa lanta, pre. Ulit tayo, ano. Bagong pahinga muna. Wala talaga. Teka, tingnan. Lipat, lapitan natin mga kaibigan. Anong nangyari dito? So, ito ngayon ang sitwasyon ng pook.
Pook na Maria Makiing. Hindi pala makakapasok. So ito siya ngayon. May nag-landslide talaga oh.
Oo, ito yung sinasabi ni ate kanina.
Oo.
Lalo pa siguro dun sa taas, pre.
Oo.
Oo, tanda na ng mga puno na to, yung mga ugat-ugat na yan, oh.
Yung mga nakatira doon, no? Siguro yung mga lokal dito, nakakapag-swimming pa rin sila doon.
Oo. Ikaw umihi dyan, ah.
Doon kasi yun eh, pag pumasok ka doon po, may parang arko doon. No?
Ah.
Yan, may parang arko yan. Yan, no?
Hmm.
Pasok dyan.
Sige, capturean mo dyan.
Doon. So pag nakapasok ka dyan, may parang pool yan na lalakad ka, tapos bababa, may pool siya sa baba. Ano pa yun, mga siguro 2002, 2003. Matagal na.
Tapos pwede maligo.
Oo, parang pwede maligo. Public ano din siya.
Hmm.
Malalim lang talaga, mahirap maligo.
Kaso ba, ano kayang reason bakit kaya ano, bawal na, no? Pinabayaan na talaga eh, no? Okay naman yung lugar.
Ano ba to? Bagsak to bigla. Pwede mo na.
Uy, ingat ka dyan.
May aso eh.
<laughs>
<laughs> Takot tayo sa aso, baka may rabies.
Oo, mag-ingat ka dyan. Tayo kilala.
So, yun. Inhabited na siya ng mga aso.
Mm.
Yan, may tindahan. Pwede tayo.
Baka may baboy ramo dyan eh. Bahay ka talaga eh. Tingin sa'yo niyan, pork chop eh. Ah, may pork chop dito. Oh.
Bahay dito sa baba.
Kasi ba, yung pala sa akin pala, no? Sabi, eh ito may buto. Sabi,
Buto nga, buto.
oh. Stop ko muna to.